Sa Gachiakuta, isa sa pinakamalupit na kapangyarihan ay ang kay Rudo kasama ang kanyang Jinki o vital instrument na kilala din natin sa tawag na 3R. Ang kakayahan nito ay gawing sandata ang mga sirang bagay na may halaga pa. Pero alin-alin nga ba sa mga nagawa niyang armas ang pinakamahina at alin ang pinakamalakas? Ngayong araw nga ay ilalabas natin ang kumpletong listahan ng lahat ng 3R weapons ni Rudo hanggang sa latest chapter ng manga at irarank natin ito base sa kani-kanilang lakas. Paalala lamang po na ito po ay base lamang sa aking pananaw. So tara, umpisahan na natin to. Weakest tier. Unahin na natin ang pinakamahina at ito nga ay ang plunger. Oo, yung pambomba ng kubeta, ginamit ito ni Rudo laban kay Zanka dahil sa naging hindi pagkakaintindihan ng dalawang cleaners na ito at imbis na panlaban talaga, naging comedy weapon siya. Wala siyang totoong damage, pero nakakatawa at yun ang pinaka-iconic na nangyari sa buong episode 3 ng anime ng Gachiakuta. At halos lahat ng nakapanood ng senaryong ito ay hindi mapigilan ng tawa sa ginawang weapon ni Rudo. Sumunod sa listahan ng weakest tier ay ang test weapons. Kasama na dito yung metal set square ruler, takore, manika, at yung putol na piraso ng bakal noong chapter 9 sa manga at episode 4 naman sa anime. Ang mga ito ay random na gamit na tinesting ni Rudo para makita kung paano gumagana ang 3R at ito nga ay nakatulong din minsan gaya ng piraso ng bakal na ginamit pang sagip kay Polo. Pero yung tatlong nauna ay hindi niya nagamit sa laban kaya naman hindi ito naging abo. Mid-tier. Ngayon, punta naman tayo sa mid-tier ng 3R weapon. Unahin na natin ang spike chain. Ito ang kauna-unahang sandata ni Rudo, isang spike chain na nagawa niya mula sa mga gapos niya noong dinala siya ni Engine sa kuta ng mga human trafficker ng Abyss. Maganda ang range nito at kayang wasakin maging ang isang malaking bato. Pero ito ay madaling makounter kapag close combat na ang laban. Sumunod naman dito ang Spike Tire, isa pang early weapon ni Rudo sa kuta ng grupo ng human trafficker. Isang gulong na ginawa niyang mabigat na sandatang pambasag para sana ihagis sa mga kumag na nagbebenta ng mga kagamitan o mismong tao na mula sa spear. Kung tutuusin, malakas ang impact nito pero limitado ang range o sakop nito sa laban.
At ang huli naman sa ating listahan sa mid-tier weapon ng 3R ay ang net at blow dryer. Ginamit niya ito laban sa Dust Beast at una natin itong nakita noong chapter 120 sa manga. Ang net ay ginamit pang trap sa mga dust orb ng Trash Beast, habang ang blow dryer naman ay ginamit para mapatalsik ang Dust Beast gamit ang malakas nitong hangin. Pero hindi ito naging ganon kapakipakinabang katulad ng ibang armas ng 3R. High tier. Ngayon, dito na tayo sa mga mas advanced na weapons ng 3R. Unahin na natin ang keyboard. Ito nga pala guys ay isa sa pinaka-creative na ginawa na weapon ni Rudo. Dahil kapag nagtatype siya ng salita at pinindot niya ang enter, lumalabas bilang physical attack yung message niya. Nakita natin kung paano niya pinasabog ang isang trash beast na scorpion noong chapter 30 gamit lang ang salitang itinype niya sa keyboard na ito. Kasunod nito ay ang Lucky Charm na pagmamay-ari ni Grease. Isa itong lumulutang na mata na may mga brasong parang strap ng isang bag at kaya nitong i-redirect o iiwas ang atake na nakabase sa intensyon ng umaatake o ng kalaban. Parang auto-dodge system na unang beses nating nakita noong chapter 14 hanggang 17 sa manga o episode 6 ng anime noong nilabanan niya si Jabber. Pero nakitaan agad ito ng kahinaan ni Jabber na kapag ang kalaban ni Rudo ay walang intensyon na saktan o patayin siya, kahit gaano kalakas ang pag-atakeng gawin ng kalaban nito ay hinding-hindi sasalagin o haharangin ng amulet ni Grease. Ang huli naman sa listahan ng high tier ay ang Old Paintbrush, ang munting regalo mula kay Remlin. At kahit ubos na ang tinta o ang pintura nito, ginamit ito ni Rudo para nga gumawa ng spike traps at pati isang giant Remlin illusion na bumagsak at sumira ng tunnel. Ito nga ay una nating nakita noong chapter 95 hanggang chapter 99 ng manga. At kung iisipin, ipinapakita lang nito sa atin na ang creativity ay may kalakip na kapangyarihan pagdating sa 3R ni Rudo. Top tier. Dumako naman tayo sa pinakamalalakas na 3R weapon ni Rudo. Ang nangunguna sa listahan ay ang nail gun. Sa umpisa, isa lamang pinalakas at pinabilis na multi-shooter na nail gun ang ipinakita sa atin ng 3R. Pero nang harangin ni Bundus ang bawat pako na ipinapatalsik ni Rudo at nang dumating na sa puntong na-counter na ni Bundus ang lahat ng Jinki ng kasamahan niyang cleaners, doon na ginamit ni Rudo ang full concentration ng 3 slot ng 3R gloves. At ito nga ay naging isang nail cannon. Ito na nga ang nagpabago sa laban nila. Sa unang pag-atake ni Rudo ay nasalo pa ito ni Bundus. Ngunit sa pangalawang bala na ibinato nito, nagawa na nitong tamaan at wasakin ang vital instrument na arms ng kalaban niyang si Bundus. Pero grabe ang panganib ng ginawang ito ni Rudo dahil halos bumigay na ang katawan niya sa sobrang lakas ng recoil nitong nail gun. Strongest weapon. At dito naman tayo sa strongest weapon o pinaka-OP na 3R weapon ni Rudo. Ito nga ay walang iba kundi ang box. Simple lang, isang lumang kahon. Pero nung ginamit ni Rudo, naging isang higanteng ulo ng halimaw na kinain nga ang mismong King of Tori No Man's Land noong chapter 104. Inisip ni Rudo na ang box ay hindi lamang nandyan para buksan. Bagkus, nandito ang box para malagyan ng bagay ang loob nito. Kaya literal na nilamon ng weapon ang kalaban. Isang sobrang lakas na kapangyarihan, pero ito ay may limitasyon din na kapag puno na ang kahon, hindi na ulit ito gagalaw o lalaban pa. At guys, bago tayo dumako sa huling parte ng ating listahan, may isisingit lang akong isang weapon na wala sa ating listahan. Ito nga ay ang wolf-like costume na ginawa ni August at ibinigay kay Rudo para maisuot sa Doll Festival. Pero medyo napadaan o napakitaan na tayo ng konting kakayahan nito noong chapter 144 gamit ang isang napakabilis na kilos ni Rudo para makuha ang choker ng Twin Aderoy. At kung iisipin, mukhang hindi pa ito ang tunay at buong kapangyarihan ng costume na ito. Kaya hintayin na lang muna natin ang mga susunod na 3R weapon para sa panibagong list na ating hihimayin. Special Ability. At sa huling parte ng ating listahan, syempre, hindi pwedeng mawala ang pinakamisteryoso at pinaka-special na gamit ng 3R. Ito nga ay ang Anima Transfer. Hindi siya weapon, pero nagawa ni Rudo na ipasa ang anima niya kay Polo at gisingin ang apoy sa loob ni Polo na pangarap na maging isang giver balang araw. Isang kakayahan na hindi pa nagagawa ng ibang giver at maaaring ito rin ang tunay na kakayahan ng Watchman Glove na gamit ni Rudo.
At bago natin tuluyang tapusin ang kwentuhan, balikan muna natin at i-recap ng kaunti ang ating listahan ng 3R weapons. Sa weakest tier, nandyan ang plunger at mga testing weapons ni Rudo. Pag-akyat natin sa mid-tier, dito naman pumapasok ang spike chain, spike tire at ang net at blow dryer. Sa high tier, naroon ang keyboard, ang lucky charm at ang old paintbrush na binigay ni Remlin. Pagdating naman sa top tier, nakapaloob dito ang nail gun at ang nail cannon. At sa strongest tier, nag-iisa lamang ang hari, ang box ni Rudo. At syempre, hindi natin makakalimutan ang maituturing natin na special ability ng 3R, ang makapangyarihang Anima Transfer. At ayun na nga po ang lahat ng 3R weapon ni Rudo mula sa pinakamahina hanggang sa pinakamalakas, mula sa plunger hanggang sa kahon na lumalamon ng Trash Beast. Kung ikaw ang papipiliin, alin sa mga weapon ni Rudo ang pinaka-favorite mo? I-comment mo lang yan sa baba at babasahin ko po yan lahat. At tara, dito naman tayo sa hinihintay ng lahat. Shoutout time muna tayo mga idol. Shoutout po Sir Jerwin. Shoutout din po sa support small content creator. Shoutout po Ma'am Rose. Shoutout din po Sir Ariel. Big shoutout po pala sa lahat ng taga Cebu. Greetings mula po kay Ma'am Jo. Shoutout din po Master Jom. Napaka-solid mo sir. Shoutout din po Sir JC. Shoutout din po kay Sir J. Rex. And lastly, shoutout po Idol Jesse Basa. Maraming salamat po sa inyong lahat at sa inyong walang sawang suporta at panonood. Oops, teka lang, kung bago ka nga lang pala sa channel ni Kuya Boy ay huwag mo nang kalimutang mag-subscribe at i-ring ang notification bell para sa mas marami pang Gachiakuta content. Kita-kits sa next video!